Magandang hapon po sa inyo mga brother. Yan na po lahat po yung nagawa po nila. Ayan po. Pinalalayout ko na rin kay Topitong gawin natin sa C R. Tsaka dito sa dressing room. May asintada rin po yan.
Iking!
Ayan po yung mga ginawa po nila. Oh. Bukas po magpapalatag na rin tayo ng pang roof beam. Para makapag roof framing na rin. Banda rito, puro runner yan eh. Ayan, puro runner ang gagawin dyan. Kasi puro salamin yan. Para tanaw na tanaw daw yung swimming pool. Papabuo na rin ako ng bakal uh, pang roof beam natin para sasalpak na lang. Ihulog mo na, maayos to pe ah.
Yes, four.
Kung doon ka sa kabila, lalayout na rin yung sa kabila.
Yes, four.